Magandang araw po mga kapatid, maligayang pagdating sa ating channel, Panalangin na May Layunin. Ngayon samahan ninyo kami sa isang makapangyarihang panalangin para humiling ng proteksyon laban sa inggit at masamang mata. Kung pakiramdam mo ay kailangan mo ng kalasag na espiritual o may kakilala kang nangangailangan ng lakas laban sa negatibong enerhiya, ang panalangin ito ay para sa iyo. Tapusin ang video na ito at hayaang ang kapayapaan at proteksyon ng Diyos ay bumalot sa iyong buhay. Aming Diyos, makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagtitipon sa inyong harapan upang humiling ng proteksyon laban sa lahat ng inggit, selos, at negatibong enerhiya sa paligid namin. Kayo po ang aming kanlungan at kalakasan, at nagtitiwala kami na ang iyong liwanag ang gagabay sa amin kahit sa mga madilim na panahon. Panginoon, balutin niyo po kami ng iyong banal na kalasag. Huwag niyo pong hayaang makapangyari ang mga salitang puno ng kasamaan, mapanirang mata o masasamang intensyon laban sa amin. Hayaan niyo pong ang iyong liwanag ay sumilay sa aming buhay at itaboy ang anumang anyo ng kasamaan. Jesus, aming tagapagligtas, ikaw na dumaan sa mga pagsubok at lubos na nakakaunawa sa kahinaan ng tao, kami po'y iyong ipanalangin. Protektahan mo po ang aming mga puso at isipan laban sa mga takot, pagdududa, at kahinaan na dulot ng kasamaan. Punuan mo po kami ng kapayapaan at lakas na nagmumula sa iyo. Mga kapatid, habang tayo ay nananalangin, inaanyayahan ko po kayong ibahagi ang panalangin ito sa mga mahal ninyo sa buhay. Sa ganitong paraan, mas marami ang makakarinig ng salita ng Diyos. At huwag din po ninyong kalimutang i-like ang video na ito upang matulungan kaming maghatid ng mas maraming mensahe ng pananampalataya at pag-asa dito sa panalangin na may layunin. Mga banal na anghel ng Diyos, kayo na ipinadala upang kami ay gabayan at protektahan, balutin po ninyo ang aming mga tahanan, pamilya, at landas. Huwag niyo pong hayaang makalapit ang anumang inggit, sumpa, o masamang mata, at punuan kami ng biyaya at liwanag mula sa Diyos. Panginoon, ipinapahayag namin ang aming pananampalataya sa inyong mga salita. Walang anumang armas na ginawa laban sa amin ang magtatagumpay, at ang lahat ng masasamang salita ay babagsak sa lupa.
Kayo po ang aming bato at kaligtasan. At lubos kaming nagtitiwala sa inyong kapangyarihan na kami pangalagaan. Aming Ama, salamat po sa inyong presensya sa aming buhay at sa iyong tuloy-tuloy na proteksyon. Salamat sa pagdinig sa aming mga panalangin at sa pagbibigay sa amin ng katiyakan na hindi niyo kami kailanman pababayaan. Ang inyong kabutihan at awa ay laging sumasa amin. Ngayon, mga kapatid, naway ang panalanging ito ay magpalakas sa inyong espiritu at magdala ng kapayapaan sa inyong puso. Bago tayo magtapos, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe dito sa channel na Panalangin na may layunin upang patuloy kayong makatanggap ng mga panalanging nagpapalakas ng loob at nagdudulot ng proteksyon sa inyong buhay. Hinihikayat ko po kayong mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi kung paano nakatulong sa inyo ang panalanging ito. Maaari rin po kayong mag-request ng iba pang panalangin na nais ninyong ipanalangin natin dito sa channel. Ang inyong suporta ay malaking tulong upang maabot pa namin ang mas maraming puso at maikalat ang salita ng Diyos. Pagpalain nawa kayo at ang inyong pamilya ng Panginoon, ngayon at magpakailanman. Amen.